General Torre, hindi mo kakayanin ng mga taga Mindanao. Basagan ng muka sa aming mayor, hindi mo kakayanin. Hindi ka aabot ng one rounds. Knock out ka na.
Sir, payag ka ba makipagbasagan ng mukha si Mayor Baste kay Torre?
Ay, hindi. Dili ay.
Ha? Ah, di ka papayag, sir? Bakit, sir?
Papangit yung mukha.
Ah, pangit ang mukha niya, sir. Ito, mga bay, ito, bay. Tatanungin natin, mga bay. Bay, tanong ko lang, mapayag ka ba sa, makipagbasagan si Mayor kay Torre? Torre P.
Sa amin, peaceful naman yung lugar namin dito sa Sirawan. Pero pag ginusto ko, gugustuhin ko talaga. Payag kami sa basagan ng muka. Kay Torre, kay Mayor kami. Loyal Duterte to, taga Davao. General Torre, hindi mo kakayanin ng mga taga Mindanao. Basagan ng muka sa aming mayor, hindi mo kakayanin. Hindi ka aabot ng one rounds. Knock out ka na. Buti pa makipaglaban ka kay Pacquiao, baka umabot ka pa.
One round lang, one round.
Kasi si Pacquiao, balimbing yun. Balimbing yun. Dati Duterte yun, ngayon nag Marcos siya. Kayo ang mag-fight. Huwag mo nga hamunin yung taga Davao. Tanungin natin yung kasama natin isa.
Sir, ikaw, sir.
Oh.
Ano?
Pacquiao, Pacquiao, Torre o Mayor Baste?
Oh.
Hindi na kailangan magbasagan pa kasi basag na ang ulo ni Torre. Mukha Torre.
<laughs> Audio
Wala na, basag na.
Ah, okay.
Hindi na kailangan.
Okay. Go, sir. Go. Ah, yan na. <laughs> Ah, mga kabayan.
Pero ito, kana ko to. Kana ko kana.
Oh, ito, tanong natin ito.
Basagan ng mukha kay Torre.
Sir, payag ka ba makipagbasagan si Mayor kay Kuan, kay Torre?
Ay, payag masyado.
Ha?
Payag masyado.
Mga ilang rounds kaya?
Mga siguro, hindi naabot yan ng isang round.
Isang round lang, bagsak na.
Si Torre. Isang round, hindi na naabot.
Ah, <laughs>
Para matikman niya yung suntok talaga ng taga Mindanao.
yun.
Yun.
Okay, thank you, sir. Thank you. Baka. Ito, mga bay. Tanong natin, bay, mga kabayan natin, taga-Dabawenyo. Sir, may hapon.
Hapon sa
Ah, papayag ka ba makipagbasagan ng mukha si Mayor Baste kay General Torre?
masasabi ko lang kung ganyan yung ano nila para malaman kung sino yung tigasin talaga.
Oh. Adi.
Para hindi lang puro salita.
Ah, papayag kayo, sir.
Payag kung yan yung ano nila kasi malaki na naman sila. Di ba?
Ah, ating yun, sir, ilang round, sir?
Yan yung hindi natin malaman kasi may sarili silang kanya-kanyang lakas.
Okay, sir. Thank you, thank you. Bye, <laughs> bye, kabayan. Papayag ka makipagbasagan ng mukha? <laughs>
Ayan.
Okay. Ay, na, may... Bayan, tatanong ako, bayan.
Bayan, papayag ka ba makipagbasagan ng mukha si Mayor Baste kay Torre?
Papayag.
Papayag. Ang mga ilang rounds sa kabayan?
Kaya anim.
6 rounds.
6 rounds.
Ataga si Torre, 6 rounds. Okay, okay. <laughs> Ikaw, sir. Papayag ka, sir.
Kawan.
Mayor Baste o kuan, si Torre, basagan ng mukha.
Pwede.
Pwede?
Oo.
Mga ilang rounds, sir? <laughs>
Kahit mga 3 round.
3 round. Okay, sir. Okay, thank you. Ayan mga.
Basagan man ka nagbuka na di.
Ayan. Basa-basagan ng mukha, ano?
Oo.
Si Torre. Ayan mga kabayan, meron na tayong natanong dito. Ayan. Payag sila na ano.
Payag sila, payag.
Payag sila na makipagbasagan ng mukha kay General Torre. Okay, hanap pa tayo mga kabayan. Ito, sir. Sir! Sir, payag ka ba makipagbasagan ng mukha si Mayor Baste kay Torre?
Ah, hindi. Dili ay.
Ha? Ah, di ka papayag, sir? Bakit, sir?
Papangit yung mukha.
Ah, pangit ang mukha ninyo, sir. Eh, Baste.
<laughs> Basta
<laughs> Ah, hindi kayo papayag, sir.
hindi ako papayag.
Ah, okay, okay, sir. Okay, thank you, thank you. Thank you. Hindi papayag, sir. Hindi papayag.
Maluol kay ka sa duha ka.
Hindi papayag, sir. Hindi papayag.
Wala sila duha.
Laban mo na siya. Basta kay mo man ay nagdakop kang Duterte.
Mao man ay nagpakulong sa iyang kuan.
Kidnap. Kidnap mo.
Oo. Wala, sugot ag binakbakay sila. Basagan ng muka.
Tulo ra lagi karon.
<coughs> 3 rounds lang.
3 rounds ra.
Yes, 6.
<laughs> Ayan mga kabayan.
Ako 3.
Ayan mga kabayan, tanong natin yung mga kasama natin mga sidecar sidecar drivers. Hanap pa tayo ng mga ano, mga matatanungan mga kabayan. Okay. Ito, sir, anong tatanungin natin si sir.
Bakit sa ano man ah? Kay Baste?
Sir. Papayag ka ba makipagbasagan ng mukha si Mayor Baste kay Torre?
Pwede, pwede.
Pwede.
Mga dapat ngayong linggo na.
Linggo na.
Para malaman kung anong mangyari sa kanila. <laughs> Kung hindi ba sila mabugbog.
Okay. Mga ilang rounds, sir?
Sino matibay yung muka?
Yung ano, sa
Mga ilang rounds?
siguro mga 6 rounds lang.
6 rounds?
Dapat matapos na.
Okay. Ito mga ano. Ilang rounds? 6 rounds sa kanya, 6 rounds. Tatlong rounds lang.
2, 3 rounds.
12 man sa kanila yung pinag-usapan, di ba? Oo.
Okay. Hanggang 6 rounds, sir. Ayan, papayag sir magbasagan ng mukha si Mayor. Ayan. Ayan mga kabayan, maghahanap pa tayo ng mga ano, tatanungin. Thank you, thank you, thank you, sir. Sir. Magandang hapon, sir. Sir, payag ka ba sa ano, sir, makipagbasagan ng mukha si Mayor Baste kay General Torre?
Wow.
Payag ka, sir?
Payag ba?
Payag ka? Mga ilang round, sir, tingin mo?
Round Ano?
Mga ilang rounds? Round 1, round 2, round 3, tatagal siya, no, Torre.
Mga round 3 siguro, okay na.
Round 3 hanggang round 3 lang. Ikaw, sir. Paring. Paring.
Round 3.
Ay, wala na.
Hindi, mula pa round 3 siguro na.
Ha?
Kay round 3, guwang-guwang na. Okay na, round 3 lang.
Round 3 lang yun.
Binhoting, oh.
Okay. Nahayag tingog ko eh.
General Torre, hindi mo kakayanin ng mga taga Mindanao.